June twenty-third, the Nazi flag waves over Paris.
Ikadalawamput tatlo ng Hunyo, ang bandila ng Nazi ay kumaway sa Paris. Maagang umaga sa ganap na alas sais, nagsimulang maglibot ang lalaking sumalakay sa kalahati ng Europa kasama ang kanyang hukbo.
Early morning, six o'clock, the man who has invaded half of Europe with his army starts his tour. The streets of Paris are empty.
Ang kalye ng Paris ay walang laman.
The dictator's strangely silent triumph at the peak of his despotism.
Ang kakatwang katahimikan ng tagumpay ng diktador sa rurok ng despotismo. Nasakop na ng France.
France had been conquered.
Hitler musste das selbstverständlich nun an einen ganz
Si Hitler ay dapat na kumuha ng pagsalakay sa France bilang isang napakalaking tagumpay, kung ano ang higit pa, bilang kanyang sariling personal na tagumpay.
Hitler must have taken the invasion of France as an enormous victory. What's more, his own personal victory.
Ang tagumpay, isang kampanya ng paghihiganti, na nagsimula tulad ng madalas sa isang kasinungalingan.
Triumph, a campaign of revenge which began, like so often, with a lie.
Als Führer des deutschen
Bilang pinuno ng mga tao, sa sandaling ito, nagpapasalamat lamang ako sa Diyos na napakaganda niya tayong pinagpala sa unang kamay na ito para ipaglaban ang hustisya.
As the leader of the people, in this moment I can only thank God that he has blessed us so wonderfully in this first hard fight for our rights. Let us pray that in the future everybody chooses the right way, not only in the interest of the German nation, but in the interests of all Europe and happy peace.
Ipagdasal natin na sa hinaharap, pumili ng tama ang lahat. Hindi lamang interes ng ang bansang Aleman ngunit sa interes ng buong Europa at maligayang kapayapaan. Sa totoo lang, matagal na niyang pinaplano ang pagsabog ng France.
In reality, he had been planning the blast of France for a long while. War against the ancient enemy.
Digmaan laban sa sinaunang kalaban. Ang laban na ito ay naging mali na minsan.
This fight had already gone wrong once.
Der ursprüngliche Aufmarschplan sah ja vor,
Ayon sa orihinal na pagsalakay sa plano, ang hukbo ng Aleman ay nagpunta sa Belgium at Netherlands na may isang malakas na kanang pakpak tulad ng isang nineteen fourteen, bagaman ang kapatagan ng North France.
According to the original invasion plan, the German army was to go through Belgium and the Netherlands with a strong right wing, like in nineteen fourteen through the North French plains to Paris. In the First World War, the Netherlands were not included, so they have been added to the plan now.
Ang Netherlands ay hindi kasama sa unang digmaang pandaigdig, kaya't sila ay idinagdag sa plano. Hindi nasiyahan si Hitler sa kanyang plano. Ang isang opisyal mula sa pangkalahatang kawani ay hinarap ang kanyang plano sa pinakamataas na antas.
Hitler's generals,
Hindi siya pinakinggan ng mga general ni Hitler.
his
Ang kanyang pangalan ay si Erich von Manstein. Ang kinuha ni Hitler na plano ni Manstein. Ang pag-atake mula sa Hilaga ay isang katha lamang. Nais ni Manstein na magpadala ng mga tangke mula sa silangan. Pinutol ng isang karit kahit na ang Ardennes kahit na halos hindi malalampasan na mga lugar.
Ngunit kailangang maghintay ang warlord.
Warlord had to wait. He postponed the date of the attack twenty-nine times.
Ipinagpaliban niya ang petsa ng pag-atake ng dalawampu't siyam na beses.
Ich im Jahre neununddreißig.
Kung inalagaan ko ang France noong nineteen thirty-nine, iba ang magiging kasaysayan ng mundo.
Had I taken care of France in nineteen thirty-nine, the world's history would have worked out differently. This way I had to wait till nineteen forty, up till May, till the tenth, the first nice day.
Hanggang sa ikasampu. Sa unang magandang araw na ito. Ang araw na agad ako.
That day I attacked immediately.
Ikasampu ng Mayo, nineteen forty. Pag-atake laban sa Belgium at Netherlands. Pananghinaan ng loob ng general ang kanyang kampanya. Ang hukbo ay wala sa napakahusay na kalagayan matapos ang tindi sa Poland. Masyadong mataas ang peligro.
Wir hatten alle.
Medyo inatake kami.
We were a bit afraid. We didn't know how it would end up because we had to keep to a strict timetable as part of the sickle cut plan.
Hindi namin alam na napunta siya dahil kailangan naming panatilihin sa isang mahigpit na oras bilang bahagi ng plano na pinutol ng karit.
We all knew that if we didn't get through the Maas by the afternoon of the thirteenth, the plan would fail.
Alam nating lahat na kung hindi tayo nadaanan ng mas ng hapon ng ikalabintatlo, mabibigo ang plano.
Über die Maas waren, dann ging das schief.
Ngunit ang Wehrmacht ay lumampas sa kalahati ng Europa. Makalipas ang apat na araw, ang sumuko ayon sa kasunduan ng Netherlands.
Seven days later, Brussels fell, and on the tenth day, the Germans were already on the coast of the canal.
Pitong araw makalipas, ang Brussels ay nagbagsak at ikasampung araw, ang mga Aleman ay nasa baybayin na ng kanal.
Die Franzosen haben es eben einfach für
Hindi maiisip ng Pranses na posible na dumaan sa Ardennes gamit ang isang malakas na hukbo na hinihimok ng motor. Pinalibutan ng mga Aleman ang hukbong ekspedisyon ng Ingles bago ang Dunkirk. At pagkatapos, isa pang sorpresa.
And then, another surprise.
Pinahinto ni Hitler ang mga tangke.
Hitler stopped the tanks.
Hinayaan niyang makatakas ang tropa ng Ingles. Tatlundaan at apatnapung libong katao ang dumaan sa kanal. Sinakop ng mga Aleman ang walang laman na baybayin. Isang kakaibang desisyon ng warlord.
Ich könnte mir eben denken, dass
Sa palagay ko posible na nais niyang makamit ang kasunduan sa Briton. Bilang isang bagay ng katotohanan ang kanyang relasyon sa Briton ay laging posible. Walang awa para sa France. Sa anim na linggo, pinabagsak ng makinang giyera ng Aleman ang bansa. Ang Pranses ay hindi handa sa gayong digmaan. Ang salitang binubuo ng propaganda ng Aleman para sa kampanyang ito ay naging pagpapahayag ng takot.
Le mot Blitzkrieg, en effet, est devenu,
Nalaman namin ang pagpapahayag na Blitzkrieg ng maaga. Ang gyera na ito ay talagang nakaapekto sa amin tulad ng kidlat. Mabilis ito, at kung paano ito nangyari manhid kami.
Das Oberkommando der
Ang pangkalahatang ulat ng kawani ng Wehrmacht, ang harap ng Pranses ay ganap na bumagsak. Ang balita tungkol sa pag-aalis ng sinaunang kaaway ay nagsasayaw ng Führer. Sa araw na ito, ipinakita ng propaganda ng Aleman ang mga nabiktima din ng digmaang kidlat.
This day, German propaganda showed victims of the Lightning War as well.
Hindi maganda ang nasugatan na sundalo para sa pagbisita sa Führer.
Badly injured soldiers prepared for the visit of the Führer.
Si Hitler ay isang tanyag sa kanyang mga sundalo kahit kailan sa huling pagkakataon.
Hitler was as popular among his soldiers as never before, for the last time.
Inawit ng general ang mga papuri ng unang digmaang pandaigdig.
The generals sang the praises of the First World War corporal. One of them, without irony, made up a new rank for the warlord.
Ang isa sa kanila, nang walang kabalintunaan binubuo ng ranggo para sa warlord. Ang pinakamalaking warlord ng lahat ng oras, tinawag siya nito. Kamangha-manghang ekspresyon. Mapapanatili natin ito kung binago natin ang salitang warlord upang lokohin. Siguradong, si Hitler ang pinakamalaking tanga na nabuhay. Sinugal ng warlord ang lahat. Inilagay niya ang lahat ng kanyang mga itlog sa basket. Inakit niya ang Pranses sa kagubatan ng Compiègne, kung saan noong nineteen eighteen. Ang kapalaran ng imperyo ng Aleman ay selyo. Sa oras na ito, nilagdaan ng Pranses ang kapitulasyon. Sandaling lumitaw si Hitler.
dans l'esprit d'Hitler, c'était destiné à...
Nais ni Hitler na mapahiya ang France at Pranses. Kahit saan sa mga pampublikong gusali ay makikita ang mga watawat na may mga krus ng Nazi kakilakilabot. Napakalaking marcha ng Champs-Élysées.
Huge march of triumph on Champs-Élysées.
Dumating si Hitler sa Paris sa madaling araw nang hindi namamalayan.
Hitler arrived to France in the early morning inconspicuously.
Ang Dome of Invalides.
The Dome of Invalids.
Dito inilibing ng mga Pranses ang kanilang nasakop ni Napoleon.
The French had buried their conqueror Napoleon here. He too had once had the whole of Europe at his feet.
Siya rin, minsan ay nasa likuran ng buong Europa pagkatapos ay nabigo siya.
Then he failed. Hitler continued his march of triumph in Berlin.
Ipinagpatuloy ni Hitler ang kanyang marcha ng tagumpay sa Berlin. Siya ay nasa rurok ng kanyang kapangyarihan.
He was at the peak of his power.
Nakita ko ito kahit sa mga kakilala ko, nagdasal sila kay Hitler, hindi para kay Hitler, kundi kay Hitler.
In der Zeit Polenfeldzug
Sa oras ng pag-atake sa Poland at France, si Hitler ay lampas sa pagpuna para sa amin mga normal na opisyal sa harap.
At the time of the attacks in Poland and France, Hitler was beyond criticism for us normal officers on the front.
von uns normalen Frontoffizieren.
Ang warlord ay inakala ang kanyang sarili bilang Diyos ng digmaan. Ang Russia sa paghahambing ng France ay isang palaruan lamang.